Bakit nga ba magkalayo ang mundo sa kalangitan? Ang tanong na ito ay isa sa mga bagay na nais mabigyang linaw ng mga sinaunang tao. At dahil hindi pa lubos na maunlad ang siyensya sa kanilang panahon, ay sinubukan nilang sagutin ito sa pamamagitan ng mga epiko at alamat. Kagaya halimbawa ng kwento ni Atlas sa mitolohiyang Griyego. Para sa ating video ngayon ay ating pag-uusapan ang Titan na si Atlas at kung papaanong siya ang naging dahilan sa likod ng malaking distansya sa pagitan ng mundo at kalangitan. Ngunit bago tayo magsimula ay iniimbitahan ko kayo na mag-subscribe sa ating channel at pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa ating mga susunod na video. Maligayang pakikinig sa Usaping Mitolohiya. Si Atlas ay kabilang sa mga grupo ng mga Titans. Sila ang mga Diyos na unang naghari sa Sansinukob bago dumating si Zeus at ang iba pang mga Olympians. Ipinanganak si Atlas mula sa Titan na si Iapetus at ang Oceanid na si Clymene. Inilathala ng Griyegong manunulat na si Hesiod na si Atlas ay may tatlong kapatid, si Prometheus, Epimetheus at Menoetius. Nang sumiklab ang digmaan sa pagitan ni Cronus, ang hari ng mga Titans, at ang mga anak nito sa pangunguna ni Zeus ay agad na pumanig si Atlas at Menoetius kay Cronus. Ang dalawang kapatid niya namang sina Prometheus at Epimetheus ay piniling umanib sa grupo nila Zeus. Nagtagal ng sampung taon ang digmaan at sa huli ay naging matagumpay ang panig ni Zeus. Ang lahat ng Titans na lumaban para kay Cronus ay ipinatapon sa Tartarus, maliban sa mga Titans na sina Themis at ang magkapatid na Prometheus at Epimetheus. Si Menoetius ay napatay ni Zeus sa digmaan at si Atlas na isa sa mga namuno sa puwersa ni Cronus ay hinatulan ng mas mabigat na kaparusahan. Upang mapigilan ang pagdikit ng kalangitan sa daigdig ay sinentensyahan ni Zeus si Atlas na habang buhay ay kailangan niyang pasanin sa kanyang mga balikat ang buong kalangitan. Ginawa ni Atlas ang parusang ito habang nakatayo sa dulong parte ng mundo na malapit sa hardin ng kanyang mga anak na Hesperides. Ang pagpasan ni Atlas sa kalangitan ay taliwas sa nakasanayang kaalaman ng karamihan na ang kanyang buhat ay ang mismong daigdig. Bukod kay Hesiod ay may isa pang Griyegong manunulat na nagbigay ng sarili niyang bersyon ng istorya ni Atlas. Ito ay si Homer, ang may akda ng Iliad at Odyssey. Ayon naman kay Homer, ang kaparusahan ni Atlas ay hindi kasing bigat ng sa istorya ni Hesiod sapagkat inutusan lamang siyang hawakan ang dalawang haligi na mismong bumubuhat sa kalangitan. Gayunpaman ay pinagbawalan ng mga Diyos sa Olympus na magpahinga o gumalaw sa kanyang kinatatayuan si Atlas. Dahil dito ay iilan pa lamang ang mga nakakakita sa kanya, kagaya na lamang ng dalawang bayani ng mga Griego na sina Heracles at Perseus.
Si Heracles, matapos utusan ni Haring Eurystheus na kumuha ng gintong mansanas sa hardin ng mga Hesperides, ay nakipagkasundo kay Atlas. Iminungkahi ni Heracles na maaaring makapagpahinga si Atlas sa pagbuhat ng kalangitan kung siya muna ang bubuhat dito habang si Atlas ay kukunin ang mansanas sa hardin ng kanyang mga anak. Matapos makuha ni Atlas ang ginintuang mansanas ay sinabi niya na siya na mismo ang magbibigay ng mansanas kay Haring Eurystheus. Alam ni Heracles na maaaring paraan lamang ito ng Titan upang makatakas sa kanyang kaparusahan, kaya naman gumawa agad siya ng paraan upang utakan si Atlas. Pumayag si Heracles sa suhestyon ni Atlas, ngunit kailangan munang buhatin saglit ng Titan ang kalangitan upang malagyan ni Heracles ng pampalambot ang kanyang mga balikat. Nang maibalik ni Heracles ang kalangitan kay Atlas ay kinuha niya ang gintong mansanas at agad na iniwanan ang Titan. Base naman sa kwento ng Romanong manunulat na si Ovid, nang magkrus ang landas ng Griyegong bayani na si Perseus at Atlas ay hindi naging maganda ang pakikitungo nila sa isa't isa. Kaya naman pinatingin ni Perseus kay Atlas ang ulo ng Gorgon na si Medusa at ang Titan ay agad na naging isang higanting bato. Ang batong ito ay pinaniniwalaang naging grupo ng mga bundok sa Afrika na kasalukuyang kilala bilang ang Atlas Mountains. Para sa karagdagang kaalaman tungkol kay Atlas o sa iba pang mga bantog na Diyos at tauhan sa mitolohiyang Griyego, mangyari lamang na mag-subscribe sa ating channel, Usaping Mitolohiya. Maraming salamat sa panonood at magkikita tayong muli sa susunod na video.